So, itutuloy natin, no? Medyo naputol tayo kanina eh. So, okay. So guys, mao ni ang atong gadget, no? So, <clears throat> kabit na to ni siya nga hose, kini siya. Diretso didto sa pikas sa atong gi-kuan kanina, no? Sa intake uh, manifold. Okay guys, so dire dire na to isumpay itong kuan. Dire na to i-connect yung hose dito sa pikas, no? Okay, so pag na-connect na yan, uh, masasabi natin okay na. Pwede na testingan. Okay guys, muna itong supervisor guys. Assistant mga supervisor guys, oh. So ano yan na, niabot na ang hose nga gikan sa hood, no? Okay, connected na siya. So balikan natin dito sa atubangan. So ni ana guys, niabot na diri, no? So yun na lang kasimple ang atong uh, pagkabit sa atong uh, power up, no? Okay. Panghigtan po dito sa ilalom aron dili mo sayad o dapat steady lang siya para walay uh, friction sa mga hose, no, nga pwedeng ikahungaw niya. So okay. Okay, shout out lang sa atong brother, no, sa atong bro na si Attorney Reyna. Bro, hapit na mo man bro. Shout out po sa atong isa ka bro, si Kiata. Kiat, hapit na mi mo balik diha. So makita nimo ni, matistingan nimo ni. So kabit na nato tong hose, no. Yan, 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 yan ang hose. Yan. So atong uh, bu, uh, testingan og catalyst, no. Mao ni siya ang mo-produce og uh, dense oxygen nga mo supply dito sa atong makina. So ang catalyst mao ni siya ang consumable na part sa atong uh, power up. Pero alam nyo mga guys, ang isa ka tubil ana good for two thousand to three thousand kilometers kuno. Iyan ang sabi, no. So matistingan man nato na siya. Unya ang presyo, pilay presyo na to ini?
Kuan.
Mao ba na ang one fifty?
Uh, two hundred ang buligya dinhi kay na may kar ah, kanang kuan sa
Ah.
Ang i- i-karga diri ang katong sa pagpadado ni
Ah, okay. Apil ang transport, no?
transport.
So two hundred na na diri sa ato sa Visayas, no?
Hmm.
Pero sa Manila kamo palit ini, one fifty na na dito.
one fifty rin lang siguro.
So okay lang kay may transport uh, cost naman ng pagdala na diri. Barato paghapon. So guys, uh, every morning, no, part sa atong uh, routine check-up sa atong sakyanan kung ato ni padaganon labi na og long distance, apil na na siya pag check up sa tubig, sa brake fluid, sa catalyst, o unsa pa tong angayan sa oil, no? So <clears throat> ingon na gyud para dili ta mahubsan. Okay. So guys, kini nga invention guys, patented ni siya guys ha, di ni siya makopya basta-basta. Magka magkaroon pagkaroon ka ng kaso kung imo ning kopyahon. Kay patented man siya, no? So exclusive ra gyud ni siya sa ato ang uh, sa pangalan sa atong uh, inventor, no? Sa Power Up uh, Corporation. So mura og maingon nato nga ready to kuan na ni testing, no? So wait lang. So ato sang paagason ang gasolina, tanaw nato og uh, redondo siguro nato bro, no?
Ha? Eh, mo andar to yang ko mas maon.
Ah, mo automatic na nila.
Oh.
Okay. So para dunay gas ang atong uh, system, no? Sige, atong pandaron be. Medyo doon na pa siya palyaw gamay kay bago pa man andar.
Bago pa.
Um, so ato lang pamation, no? Kanang makasirculate na ang gasolina. Mm. So medyo mabati pa nato ang kunting palyar, no? Tungod na sa gasolina nga wa pa gyud makasirculate maayo. Okay. So obserba obserbaran muna natin mga guys, ha.
So sa pagkakaron guys, medyo uh, makita niyo puti ang aso, no? Okay. So tanaw nato kung sa adjustment pa ini.
Ay, ikuan, i
Medyo may konting adjustment pa tayo nito siguro kay puti pa ang iyang aso sa likod. So i-calibrate nato ni siya according to engine uh, size, no? So ang atong mga expert ang uh, naswito ini. So calibration.
Oh,
Ayun, nawala ng aso mga guys.
Oh, wala na aso.
Tubig na inipuli guys.
Hello guys.
Nakaihi man siya guys.
Naubos na yung usok.
Kanay. Murag nindot na ni guys. So nilihok na ang atong uh, gadget guys, no? Nag-produce na ni siya og oxygen kay nagbukal-bukal man. Na makita nimo nang kuan diha, oh. Nagkurog-kurog ang iyahang kining sa man ni siya mura og indicator, no? Unya guys, ang atong tambutso guys, wala nay aso. Tubig ang nigawas didto. So pag tubig ang mogawas guys atong tambutso, labi na gasolina, nindot kay na siya nga sign nga ang imong makina okay kayo. Guwapo ang sunog sa iyahang uh, uh, cylinder, no? So okay. So guys, ang atong power up maingon nato karon after pagtaod, pamati ang tingog sa makina guys. So labihan ka bugnaw guys. Okay. So ato ni matestingan unya guys pagpadagan kung duna ba gyud siya ay uh, apekto, no? Makusgan ba ang makina or unsa ba, kusog ba modagan, kusog ba mo pick up. So another vlog na po na siya guys. So sa pagkakaroon guys, ang atong masulti mao lamang kini. Steady ka lang.